Hello guys, good morning. Arlan here. So ngayon, oh, ano tayo? Mm-hmm. Adjust muna natin. Masyadong maliwanag tayo. So yan, one thirty. <clears throat> So guys, good morning. Alis muna tayo. So ngayon, uh, dito, kaigising, kaigising ko lang, tapos sa ano na lang kami nag-umattend ng mass, no? Online. So lalabas tayo today. So sa bago sa ating channel guys, please subscribe to my channel, Arlan's Vlog. So kahapon, uh, yun nga, meron tayong bisita kahapon yung mga kaibigan natin, no? Tapos yung sister-in-law ko, so dito sila nag uh, konting salo-salo lang. So bababa muna tayo. Ayan, dito ako sa baba. So naglalabas si Missus Meron akong, ito yung baba namin, no? Hindi pa na natatapos, mga, mga ayan. So ayan yung baba natin guys, no? Makalat pa. So ayan yung project natin na sana ay matapos, no? Ayan. And linu- liwanagan natin ng konti kasi camera kasi guys ang gamit ko eh. So anuhin natin yung I S O. Crank up natin. Tama na siguro yan. Ayan, para cinematic lang. Ayan. May hinahanap ako. Ah, kalat. Ah, so ayan yung ano natin. Yan ang la la la. Ang dami kong mga gamit na pang-vlog na itong GoPro ko nandito rin. Bihira akong gamitin yung GoPro eh. Na, kasi meron din akong, ito yung battery niya. Meron din akong, ano nga, ayan. So hindi ko siya masyadong ginagamit. Mas prepared ko pa rin kasi itong camera pang vlog talaga kasi maano, yung ang gusto ko is yung kanyang uh, uh, ano nga to, mic yan. Kasi maganda kasi ang mic pag ano eh. Di baling hindi masyadong di baling hindi masyadong malinaw yung ating video, no? Ayan, parang cinematic lang. Pero maayos naman yung uh, sound natin. So maganda na yun. So yung narinig yung ingay, naglalaba. Tapos uh, Yung ano yan, uh, dryer. So may hinahanap tayo. Dami ko nang gamit na na-abandon. Tumigil kasi ako sa, sa pag-vlog eh, kasi busy. So ngayon sabi ko, vlog tayo ulit. Ayun. So hanapin natin to. Ito yung hinahanap ko. Dami kong gamit na ano. But anyway, nagagamit din naman ni Sebastian kasi. So kailangan ko to. Kasi meron pa nga yung microphone kasi nag-video okay sa kakaraoke online minsan. Malibangan lang. So ayan ang basement natin. Ayan. So makikita nyo. Balik na tayo. Patay natin yung ilaw. So doon ko papatay sa taas yung ilaw, no? Ayan. Medyo madilim tayo. There you go. Patayin natin. Tapos ang hinanap ko guys is yung eto. Lalabas kasi kami ngayon eh. So nakakapagod din na bit-bit natin yung camera na to eh. So obvious na obvious, di ba? So yun ang ano natin. So ayan. So mamaya ulit. Ako yung magbibihis pa. Inaantay ko yung mga bata na nakabihis kasi ano pa sila. Uh, washroom, taking a bath. So yun. Si Lloyda ganun din. And then see you, see you guys, no. So ayun yung ating weather, medyo makulimlim. Baka magkakarwas ako today, no. Kasi tagal lang hindi na huhugasan yung sasakyan. Tapos yung ano pa, is kailangan ko pa nang i-change oil bukas yan. Bali pa pa-change oil ko na lang sa uh, Lube City. Doon ko na lang siya dadalhin. Ayoko nang mag-change oil ng akin. Okay? So, see you later guys.
For the night.
So yun guys, alis muna kami. We're going to Southgate Mall. Right, Sam? We're going to Southgate Mall? I don't know. Saan ba tayo pupunta?
We're going to Southgate?
Ha?
Kuya, saan tayo?
I don't know.
Hmm.
Southgate, anywhere.
Sa Southgate Mall lang.
I just wanna go outside.
Di sa outs, dyan na lang sa labas. Oh. Ayan. Umuo, nag-i-snow. Ayan. So, konti na lang yung laman nitong ating uh, uh, S D card, no? Kasi marami ng laman na video rito. Hindi ko pa na, hindi ko pa nga na-edit yung iba eh. Ayan. So, ito pa rin yung ating lumang sasakyan guys. Tumatakbo pa rin yan. Okidoki. So, hindi masyadong maginaw ngayon.
Magkakape ka, one ice coffee.
Yeah, magkakape ako. Guys, coffee, mahal naman ang kape mo.
Five, that's crazy.
Ah, sige.
Just you and Kuya ba?
Ano yan, Sam? Ano yung kinakain mo? Ha?
Hot pa rin?
So yun guys, meron kaming ano dito. Nag-fire alarm. Yan. So, sinarado yung mga store kasi merong fire alarm eh. So standby lang kami ngayon. Dito palabas, di ba? Ayan. Ito yung exit natin, di ba? Itong side na to. Ah, ay, ano na tayo? Alis na tayo rito.
What?
Magsasarado na rin yung anong yan.
Hindi.
Wala pa, alas kwatro pa lang.
It's like six, seven or something.
Mm. Sinarado yung mga store, so standby lang kami rito ngayon. Ayan. Upo ka muna, Sam, dyan. Upo muna kayo. Okay? Eh, hindi ba tayo palalabasin dito?
Pwede naman, pero dito muna tayo.
Ha?
Hintayin natin maano to.
Antayin natin maklear up. So yun guys, tapos na.
False alarm.
And then back to business tayo. Window shopping. <laughs> So we're back in business. Window shopping. Go. Ano, tapos na.
Wait, let's. Can we go to Foot Locker?
What, what, what you gonna do there, Sebastian? Oh, it's done. Let's go, guys. Let's go, let's go.
Sebastian, where? Then,
Nasaan na yung Foot Locker?
Foot Locker, then Boathouse.
ah, pag ano, house muna, Foot Locker, Lululemon, and then doon.
Ha? Oh, ang dami natin pupuntahan ah. May bibilhin ba kayo? What? Okay.
What he said?
Ano raw? I didn't understand. Okay, let's go. So we're back in business. So yun guys, ano na kami? Mag gawin the shopping ulit. Ayan. Nagsara kasi yung mga store dahil ano, yun nga, fire alarm. And then, eto, ano na tayo, gala-gala na naman. So, saan ba tayo pupunta ngayon? Where are we going? Here? Boathouse? Mm-hmm. So, ayun guys, ito na naman. We have second fire alarm. Ayan. Ayan naman tayo. Yeah, fire alarm again. Ayan. Ayan. So, ayan. Lalabas na, labas na tayo. Mamalengke na tayo. Yeah. Mamalengke na tayo. Daming tao eh. Ayan. So, pa pangalawa na to eh. Dito tayo. So, yan. Lalabas na kami guys. Mamalengke na lang kami. Yan. And wala naman tayo ibang mapupuntahan eh. Wala naman sila Ate Rolly dyan eh.
Pa-uwi na siguro si Wait.
Mm. Your attention please. We're going home. This is second time around.
May winners dito eh.
Ha?
May winner.
Kita mo nag-a-alarm na naman, no?
May,
Ha? Nag-a-alarm na naman. Sebastian! Where? No. Oh, sige, go. Saan we gonna go, ano? Upo tayo. Okay? Daming, ano, tao. Where? Ayan. So we gotta sit down there first. Okay? Yeah.
Another fire alarm!
Yeah, there's another fire alarm.
Oh my god!
You sit down over there, okay? There you go. So guys, upo muna kami rito kasi meron namang fire alarm. Samuel, come over here.
Owie! Owie!
So ayan, hindi pa tayo alis. Saan tayo punta?
Back in.
Alin? Isusu isusukat mo yon?
Check, susukat lang niya.
Okay.
No!
Mura na kasi.
Ang daming tao guys, oh, dito.
Mura na kasi.
So ayan. Eh, kailan kaya matatapos tong fire alarm na to?
Five to ten minutes.
Sino, sino naman kaya ang may pakana?
Ha?
Ano kaya nangyari?
Samuel, mahulog ka.
Someone's pulling it.
Really?
Probably someone's pulling.
So hindi ko rin alam kung ano, ano. Dalawang beses na ito guys na nangyari itong fire alarm na to eh. Ayan. Mabuti hindi nagpapanik yung mga tao. Okay. So ayan. Bibili ka na naman ng sapatos, grabe.
Ibenta mo yung ano.
Yeah.
Hindi pa nga nabibenta yung mga yun eh.
Eh, eh paano mabebenta?
Just benta all the ones that the black,
Hindi natin binubuksan. Yung black at saka yung isa mo.
Alin?
yeah, the other one.
Yung the black Nike at saka yung isa.
The the Katie,
Yeah?
Yeah. And then the
the the one there,
The Wonder where?
the the other.
I-post natin mamaya. Nasaan ba na yung mga yun? May mga box pa ba yun?
pero sabihin mo doon na may mga ano na
Ha? May scratching, of course. Kailan kaya to? Lagi na lang, dalawang beses na to nangyari eh.
Samuel, stop.
Nasisira tuloy yung window shopping natin. Sayang yung calorie eh. So yun guys, uh, ano muna kami rito? Uh, umupo muna kami. Okay? Kasi, eto nga ang nangyari na to. Palagi na lang may fire, fire alarm dalawang beses na to. So, andito kami sa upuan ngayon. Sam, can you please sit down properly, please? Ayan. Si Sebastian naman, may titingnan na naman na sapatos. Okay? Grabe na siya. Pero planong ibenta niya yung mga lumang sapatos. Kasi hindi na nagagamit eh. Napaglakihan na ng paa.
Wait, I'm not I'm not fast. I can I can do it in a minute.
Hmm?
Okay, start na?
No, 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 no.
So, anong gagawin mo?
I'm gonna solve it.
Okay, solve it.
No, no, wait.
Start na?
I'm scrambling
You wanna, how many minutes you gonna make that one?
it. <laughs> Like five?
Five minutes?
Yeah, I'm slow.
Start.
Uh-huh.
One, two, three, go.
Five minutes, that must take a long time.
Wait.
So yun guys, tapos na yung fire alarm. And then back to business. We'll do window shopping again. <laughs> Okay. So si Sebastian pupunta ng J D store. Okay, let's go. Come on. Sam, we're going. Uh-oh. Come on. Come on.
I wanna stay.
Si, si, uh, come on.
Stay up there.
No, wala magbabantay sa'yo dyan. So, punta kami ng J D uh, Sports, no? Ito yung uh, tindahan ng ano, tindahan ng mga sapatos saka ano, mga damit.
Look how fast I am.
Helen?
Look how fast I am.
Pastor? Sam! Dito tayo. Yan, J D Sports. Still close. So yun guys, tapos na tayo rito sa Southgate Mall. Uwi na tayo. Nauna na sila Lloyda sa sasakyan. Uwi na, last minute na kami. Nasaan na ba yun? So, hinahanap ko. Saan kaya nakaparada kami? Ayun, ang layo ko. Ayun oh. <laughs> Nandun sila. Ayan. Marami nang umuwi. So, yung mga nakakaano kanina kasi dalawang beses nag uh, fire alarm sa loob. So, ayan. Dito tayo ngayon. Ito na yung sasakyan natin. Uh, hindi ko alam kung mamamaleng, mamamalengke kami today or bukas na kasi yung oras na rin eh. So, ayun. We're going home. We're going home? Ha?
Yeah.
Para tayong mga basang sisiw. Yeah. Yabang ng ano. Sam, wanna say hi? Sam? Wanna say hi? Huh? You wanna say hi to the vlog? So yun yun. Ang dami tao guys. So yan. Kapila kami. So yun guys, natapos na kami ron sa ano. Ah, uh, Konji. Oh, Kenju. Konji. Konji, no? So that, dumaan ulit kami rito kila Ate Rolin. Mga bata gustong dumaan eh. Ayan. Ay, nako. <laughs> Dito na naman kami.
Can I play with someone? No, maglinis sa taas, andyan na kayo.
Told you!
Ah.
I'm going downstairs.
Basa, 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 basa.
Why do you wanna play with me?
Malamig, Audrey. Malamig. No, no, no.
No, I have a heater down here.
Why do you wanna
Audric bought a monitor.
That's Ate's monitor.
Mom!
I this electric monitor, she got a new one.
Mommy! Do you have a phone?
Oh, yeah. Ah, no, Ate Ira.
Charge it.
Don't, rem- don't remove your jacket.
Oh, how much you get?
Why?
She just let him borrow.
The first polygon we'll try is a triangle.
Ay, uh, who? Si Ira.
This triangle has three sides that are each different.
Arlen! Kasasabi ko lang eh.
Charge it first!
Nalen.
I don't have charger. Ayun, ayun, kay tita mo.
Tita Lani, can I use your charger?
Yeah.
Does it fit?
Here.
Daming tao ron.
Oh?
Pila eh. forty minutes kami nagpila.
Eh, eh, here. Ayun.
<laughs>
Ah, bring it down.
Daming tao pa rin eh.
Oh?
So yun guys, tapos na tayo rito sa Southgate Mall. Uwi na tayo. Nauna na sila Loida sa sasakyan. Uwi na, last minute na kami. Nasaan na ba yun? So, hinahanap ko. Saan kaya nakaparada kami? Ayun, ang layo ko. Ayun oh. <laughs> Nandun sila. Ayan. Marami nang umuwi. So, yung nakakaano kanina kasi dalawang beses nag uh, fire alarm sa loob. So, ayan. Dito tayo ngayon. Ito na yung sasakyan natin. Uh, hindi ko alam kung mamamaleng, mamamalengke kami today or bukas na kasi yung oras na rin eh. So, ayun. We're going home. So guys, hanggang dito lang yung ating vlog for tonight and today. Bye-bye. See you next time. Please subscribe to our channel.